Wala ka ng pain. Uy, Brandon, hihila. Natin ano, pang aquarium. Kasi so,
Ang random.
huli Kuya Brandon.
Kumakawa.
So guys, what's up? So good morning. So welcome back sa ating fishing adventure. So ngayon guys, nasa ano tayo, bagong fishing spot. Nandito tayo ngayon sa parating Cainta sa Highway 2000. Ayan, so ito yung spot. So ayan. So ayun guys, so manghuli tayo ngayon ng climbing perch. Tawagin yung Martiniko. So ilalagay natin siya sa aquarium para meron tayong bagong alaga. So try natin siyang ihalo sa ibang isda kung okay naman. So yun nga. So kasama ko nga pala si Brandon, yung anak ko. Try niya din daw mag-fishing. Ganda ng spot dito, maaliwalas. Yun nga guys, so inabutan lang kami ng ulan sa parting Pasig. So, ang setup pala natin guys, UL lang kasi maliliit lang naman huhulihin natin. So yun nga guys, so stay tuned. Try natin. Hop. Tumatalon ano.
Oh, sorry pa.
Ilapag mo lang kasi, hintay mong kunin.
Sasabit eh.
Hintay mong kunin. Hawakan mo to. Akong magkakas niyan. Hawakan mo to. Hindi ko nilagyan ng floater sa akin. Walang bubulabog dun ah. Ayun oh. Danak. Siswing ko siya. Hintayin nating hilain.
2,000 years later.
So ayan guys, so nakahuli si Brandon ng ano, ng Martiniko or climbing perch kung tawagin. So ito guys, first catch ni Brandon. Ano masasabi mo? Fish on?
Lalagay. Fish on.
So ayan. Guys, so ito yung gagawin nating ano, pang aquarium, pwede na. Para may kasama yung mga isda natin. Guys, ganito siya gumapang, kaya tinawag siyang climbing perch eh. Ayan ah. Ginuguyod Yung sarili niya papunta doon sa tubig.
Parang may tali.
So, ilalagay na natin siya sa basket. Ganda na ito, kulay green.
Emerald.
No?
Putik yan. Yun.
So lalagay natin siya dito guys. Tapos lagay natin sa tubig para hindi siya mamatay. Yun. Pero kumakain din yata tayo ng isda eh.
Kumakain.
No?
Panggabi.
Lagay natin. Saan kaya? Dito na lang? Hindi, dito tayo. Sa doon. Uy, dulas. So lalagay natin siya dito. Uy! Uy! Ang dulas. Ang ganda tignan pag hinihila eh, no? Wala tayong ano dito. Wala tayong sandala ng ano, pamingwit. Eh. Baba. Dito sa butas. Kanina eh. Oh, see? Ay, tama?
Oo nga.
Hinihila oh.
Baka kanina pa.
Hindi, hindi. Inalo lang niya yan yung tinitikman-tikman lang. Pag yung tinakbo niya, ayan pwede. Kaganina eh, no? Hinihila lang. Oh. Ay, nagbuhol. Ay, nakalabas kasi yung hook Brandon eh. Dapat hindi nakalabas.
Walang laman eh.
Dito na tayo sa gilid. Huwag mo iba to. Nabubulabog. Hawak. Bantayan mo. Maglalagay din akong floater. Gugutom ka, may biscuit dito ah. Game. Testing. Testing. Habang sabitan dito. Palitan mo na yung paing kaya. Ala, pumupunta sila dito, Brandon. Ang kulit oh. Sila Manong. Bulabog.
Akin na yung ano mo, Brandon. Palitan natin ng worm.
Visit sila kay Kuya.
Nakuya, persado eh.
Kita na nga may nang
Yan nga guys, so medyo hassle lang kasi may mga nambubulabog dito sa gilid. Ayan guys, so mga naglalambat. Ito guys, bulabog yung spot natin guys. Pero tignan lang muna natin, siguro baka di abutin dito yung ano nila, yung lambat nila. Meron nga lang bulabog. Yun lang. So guys yan, so medyo hassle lang kasi may mga nambubulabog pala dito. Mga nanlalambat. Okay na eh. Biglang may lambat. Kaya ubos talaga isda dito. So guys, hanap lang tayo ng spot na maganda-ganda. Dito guys, baka hindi nila na ano dito, napupuntahan. Try natin dito. Gurami yata eh. Ay, adjust natin. Yun lang.
Thousand years later.
Tinga, nakahuli si Kuya Brandon. Baba mo.
makakawala na
So, diba? Nakahuli ulit. Parang same size ah. Galing ni Kuya Brandon. Si Kuya lang nakakahuli ah.
Papa hindi.
Yeah.
Si Papa hindi nakakahuli.
Hindi ako makahuli ah. Nakahuli na naman si Kuya Brandon. O, alisin natin yung hook. Ang tumal ah. Hindi pa ako nakakahuli guys. Si Brandon pa lang, dalawa. Pwede na, pang aquarium.
Sige, wait lang, wait lang. Huwag mo atakin yung ano, mababali. Okay na. Okay na, okay na. Oh, alisin mo. Kaya? May bulati pa ba? Pwede pa yan. Wala pa akong nahuli, Brandon. Ikaw pala nakakahuli.
Mas maliit ang kawil mo dito, mas malaki ang chance. Kahapon, si Manong, ang liit ng kawil.
Oo.
Kada hulog.
Huli.
Oo, wala pang mga 2-3 segundo.
Ano oras yun?
Mga alas 3 na, naglulutangan na lahat.
Ah. Oo. Galing.
Pero mo, sa laki na si Mao kahapon.
Brandon, oh. I-sandal mo.
Nakukuha kunin yung bulate.
<laughs> Hintay mo lang. Hilain yan. Oh, wala pa ang kagat sa akin. Buti dito may lilim eh, no?
Oo.
Oh, ito paano, relax eh. Gutom ka na, Brandon? Upo ka dito. Dito, sa tuyo. Huwag ka sa basa. Whew! Guys, nakahuli din sa wakas. Pang aquarium. Ito magandang size na pang aquarium. Yes, sir!
Oh.
Sa gilid nga lang sila. Ang galing mo, Brandon, ah. Gilid nga lang, no? Yung sa'yo, Brandon, parang meron. Kala ko gurami.
Kaya nga eh, mukhang gurami.
Oo, mukhang gurami. Naubos niya yung ano ah. Malaki yung nilagay kong ano eh. Sa gilid lang pala sila. Grabe yung kain, oh. Kain na kain, eh. Ah, hirap.
Ang liit eh.
Kain na kain, oh. Ang ano ng mouth niya, oh. Ang liit eh.
Sa wakas, nakahuli na si Papa.
Kahuli din. Grabe yung hook. Nasa loob.
Putik.
Machuchoke to. Mamamatay ito na pag ano. Wawa. Kain na kain eh.
Hindi pik. Ganda na yun eh, no?
Sana makasurvive.
Ayan. Liit niya eh, no?
Pang aquarium nga sakto eh.
Eh di tatlo na.
Oh, tatlo. Bakit?
Dami. Dami.
Gusto yan ni Princess.
Ganda dito, no? Ganda mag-fishing dito, no? Relax.
Meron ako pa nakita eh sa YouTube.
Dito mo lang nak sa gilid, wag sa gitna. Talagang nasa ano lang talaga sila. Nasa gilid, parang mga nasa ano sila eh.
Ano?
Ilalim ng damo. Tingnan mo yung isa kong ano naubos din. Yung isa kong bulate.
Meron ako pa nakita eh. Ano, sa YouTube eh. Yung lalaki gumano lang siya sa tubig oh. Pinalex niya lang yung thumb niya, tapos nakahuli siya ng bass.
Oo.
Gumano lang siya.
Baka may bus na talaga dun sa lugar.
Meron ba? Hindi sa, ano, Florida.
Oo, madaming bus dun eh. Yan, ganyan lang oh. Yan, ganyan lang. <laughs> Yan, yan na yan. Uy, nasa yung ano? Uy. May bulate pa? Uy, may kumakagat na naman. Brother, look. Sabi ko sa'yo, nasa gilid lang eh. Nakita mo? Diba? Hangin lang eh, no? Hangin lang ata eh, no? May bubuyog oh.
Saan?
Eh, may bubuyog.
Ano nga?
Ay, bubuyog. Ano ba tawag doon? Tutubi. Bubuyog tuloy.
Ano nga ito? Paano nga ito tuloy?
Dragonfly.
Ah, dragon.
Di ko alam kung may kumakagat sa akin eh. May humihila eh oh. Hangin lang ba?
No.
Di, hangin lang yata. So guys, set up natin ano lang, UL. So 6 pounds na mainline tapos 8 pounds na leader. Tapos 500 series na reel. So guys, nakakaapat na tayong ano, Martiniko o yung climbing perch. Sakto na to guys pang aquarium. Yan, game. Dito lang sila guys sa malapit eh. Kala ko nung una nasa malayo yung Martinico. Nasa ano lang sila guys, parang mga nasa ilalim ng damo lang. Hanap tayo ng ibang spot dito. Lipat ako Brando ng spot para maiba. Baka lumipat na sila dito eh. Malapit lang sila guys eh.
Wala yata dito ah. Huli si Brando ng suso. Tinga.
Suso.
Huli ng suso.
Ang random. Ang dulas.
Kulit eh.
Ba't suso? Ang dulas.
Tanggalin mo. Lipat ako dun eh.
Na, ang dulas.
Sa kabila. Sa may ano, ilalim ng puno. Kaya mo? Sige, tanggalin mo. Suso lang naman eh. Sige, atake mo na yung hawakan mo sa ano, sa sima. Huwag sa ano. Huwag sa tali, mapipigtas yan. Yan sa sima. Ikutin mo. Yan. Ikot mo na siya. Yan, hook mo siya. Yan.
Ayaw niya bitawin eh. Ayun.
Okay na. Marunong ka maglagay ng bulate ha. Doon ako sa kabila. Lipat tayo dito guys. Ito dito maganda din eh. So madulas. Yeah. Ah. Tingnan natin kung meron dito. Hop. Yeah. Ah. Kaya nating hatakin. Nahangin lang. Huli na ba? Oh, walang huli ah. Wala dito. Ay, naubos. Brandon! Bigay na lang natin to sa kanila.
Yo.
Pag umuwi tayo.
Yeah.
Para meron silang bulate. Blazing. Blazing. Yeah. Dito lang, gedli lang, gedli. Uy! Brandon oh, hinihila. Kaso hindi kinakain. Ay, suso na naman.
Wala ka, wala.
Wala ka ng pain. Uy, Brandon, hinila. Gagi, hindi ko na ano.
Epic, gagi. Hindi ko na ano, nahatak. Uubos oh. Slimy ah. Ano kaya yung slimy oh?
Ah nga eh, may slime eh.
Ano kaya yun? Suso?
Siguro, sa suso yan. Ay, hindi, sa akin.
Hinila eh. Oh, hati tayo.
Yan.
Yeah, sige. Isa pa. Sayang yung kanina, ang lakas ng hatak. Dito guys, oh, hinahatak yung ano ko dito. Ayan. Dito manak ako.
Ah.
Okay na ba?
Hmm.
Hinihila yung sa akin kanina, sayang. Lakas ng hatak eh. So ayan yung spot guys. So guys, so what's up? So yun nga, so let's call it a day. So naka ano lang tayo. Naka-apat na martiniko. So ito yung huli natin guys. Ayan, so apat lang na piraso. Pwede na pang aquarium sa bahay. So ihalo na lang natin siya sa mga isda. Sana hindi mangaway ito. So yun nga guys, so shoutout nga pala kay Philip Robles para dito sa tinuro niyang spot. So thank you. At least nakahuli tayo. Tsaka kahit pa paano, matagal din tayo hindi nakahuli ng ano eh, isda. Dito lang to guys sa Highway 2000 sa may parting Cainta yata to, Binangonan. Papuntang Taytay. Thank you for watching. Thank you for dropping by. Tight lines and fish on. Brandon. So ito guys, so update. So ito yung nahuli natin na Martiniko. So tatlo lang, apat to eh, kaso hindi nakasurvive yung isa. So yan siya guys. So ilalagay natin siya sa aquarium. Yung isa lang muna kasi siksikan na sila sa aquarium eh. So ito, yung maliit lang kunin natin. Ayokong hawakan kasi may pantusok to eh. Ito guys. So yan, tatlo lang. So hindi nakasurvive yung isa eh. So try natin ilagay itong maliit ito sa aquarium. Ito guys, oh. Ang cute na ito. Baby. Ayan. Yun, lagay na natin sa aquarium.
Yan. Lagay natin. Ay, lumabas. Ayun. Sige, go. Ayun, ay. Yan, ay. Yun. Okay. Ayan siya guys. Ayan. Ayan na. So, okay na guys.